Habang nagkakaedad ka, dyan mo lang marirealize na mas importante ang Efficascent Oil kaysa sa perfume.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba do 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 ba do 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 a boo ba do ba do boo boo ba do a do.
Huwag mo sabihin gutom ka na. Sabihin mo, kakain ka pa lang. Huwag mo sabihin wala ka ng pera. Sabihin mo, madami kang padating na pera. Huwag mo sabihin mahirap. Sabihin mo, pinag-aaralan mo pa. Huwag mo sabihin mahirap ka lang. Sabihin mo, nagpapayaman ka pa lang. Words are very powerful. Bawat words na sinasabi mo is affirmation. So choose your words wisely. Sabi nila, kapag December, marami daw pera ang tao. Kinakabahan tuloy ako. Baka hindi ako tao.
Sa mga inaanak ko dyan, anong gusto niyo ngayong Pasko? Habulan o taguan?